Kamusta sa inyong lahat? Ako si Dr. Rowena Bautista at ngayong araw ay ating tatalakayin ang paksa tungkol sa isang natural na inumin para sa sigla ng kalalakihan. Naniniwala ka ba? Kahit sa edad na 76, may mga gino pa ring nananatiling malakas sa kwarto ng maraming oras ng hindi nangangailangan ng nga tableta, iniksyon, o mamahaling suplemento, at maaaring hindi mo inaasahan na ang dahilan kung bakit bumababa ang sigla ng lalaki pagkatapos ng edad 60 ay dahil sa baradong sirkulasyon ng dugo at hormonal imbalance. Dalawang salik na tila mahirap pagbutihin. Ayon sa mga medical na estatistika, higit sa 50% nga mga lalaki na higit sa 65 ang nahaharap sa erectile dysfunction, pangunahin dahil sa mahinang vascular elasticity at pagbaba ng mga hormon. Ginagawa nitong mas mahirap ang intimasya na nagpapababa sa kalusugan at espiritu. Ngunit ang magandang balita ay mayroong isang napakasimpleng solusyon na aabutin lamang ng mas mababa sa 10 minuto upang ihanda sa bahay. Hindi ito isang tableta o magastos na therapy, kundi isang inumin na gawa sa mapamilyar na sangkap sa kusina na napatunayang siyentipiko na nagbubukas ng mga daluyan ng dugo, nagbabalance ng mga hormon, at gumigising sa sigla na lalaki sa mga huling taon. At ngayon, ako si Dr. Rowena Bautista ay ipapakilala at gagabayan kayo kung paano gamitin ang inuming ito. Huwag muna alisin ang inyong mga mata sa screen dahil sa pinakaunang bahagi ng video na ito ay ibubunyag ko ang unang sangkap na maaring mukhang ordinaryong pampalasa lamang ngunit sa katunayan ay gumaganap bilang susi upang buksan ang matarangkahan ng sirkulasyon ng dugo sa buong katawan. Bago tayo magsimula, hayaan ninyong makilala ko kayo. Saan ninyo pinapanood ang video na ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Ikinagagalak kong malaman na ibinabahagi ko ang sandaling ito sa mga Ginoo sa buong mundo. Kung ito ang iyong unang pagbisita sa channel, siguraduhin pindutin ang subscribe at i-on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang iba pang mga siyentipikong tip upang mapanatiling puno ng sigla ang mga lalaking higit sa 60. Kaya, ano pa ang hinihintay natin? Tuklasin natin ang pinakaunang sangkap ng formulang ito. Unang sangkap, bawang.
Ang gintong susi na nagbubukas ng daan para sa malusog na sirkulasyon. Kapag pinag-usapan ang kalusugan ng mga lalaki, mahirap balewalain ang isang sangkap na tila ordinaryo sa kusina. Bawang. Sa resipeng ito, kakailanganin mo nga tatlong sariwang butil ng bawang. Binalatan at tinatad ng pino upang mailabas ang manatural na compound nito. Kapansin-pansin, ang bawang ay hindi lamang isang pampalasa upang pagandahin ang lasa ng pagkain, ngunit naglalaman ito ng isang espesyal na compound na tinatawag na allicin. Ang sangkap na ito ay nabubuo lamang kapag ang bawang ay hiniwa, dinurog o nginuya. At ang allicin ay napatunayan sa maraming pag-aaral na may kakayahang magpalawak ng daluyan ng dugo, magpataas ng elasticity, at tumulong sa dugo na dumaloy ng mas malakas sa buong katawan, isang proseso na kilala sa medisina bilang vasodilation. Para sa mga lalaki, ito ay lalong mahalaga dahil ang isang malusog na erection ay lubos na nakadepende kung sapat ba ang dugo na naibobomba at nananatiling matatag sa erectile tissues ng ari. Kung ang mga daluyan ng dugo ay matigas at mahina ang sirkulasyon, kahit na mataas ang antas ng hormon ay hindi magdudulot ng nais na resulta. Iyon ang dahilan kung bakit ang bawang ay nagsisilbing isang tagabantay na nagbubukas ang daan para sa oxygen at mga sustansya upang mapalusog ang buong katawan, kabilang ang mga pinakasensitibong bahagi. Isang kapansin-pansing patunay ay isang pag-aral noong 2010 sa University of Adelaide, Australia, na nagpakita na ang aged garlic extract ay makabuluhang nagpabuti sa arterial elasticity at nagpababa ng presyon ng dugo sa mga taong may katamtamang hypertension. Ito ay mga direktang salik na nag-aambag sa kalusugan ng mga daluyan ng dugo at natural na kakayahang magkaroon ng erection. At hindi dito nagtatapos ang bawang. Marami rin itong positibong side effects na nagpapalakas ng immunity, tinutulungan ang katawan na labanan ang sipon at karaniwang mga sakit, nagbabalance ng mga lipid sa dugo, nagpapababa ng masamang kolesterol, LDL, habang pinoprotektahan ang mabuting kolesterol, HDL. Natural na antibacterial at antiviral properties, tinutulungan ang katawan na mapanatili ang enerhiya at katatagan sa buong taon. Sa madaling salita, kapag sinimulan mong idagdag ang bawang sa formulang ito, hindi mo lamang sinusuportahan ang intimasya, kundi naglalatag ka rin ng pundasyon para sa kalusugan ng puso at pangmatagalang sigla. At mas magugulat ka pa na malaman na pagkatapos mabuksan ang daanan ng dugo dahil sa bawang, ang susunod na sangkap ay magsisilbing tulak na gagawing mas malakas, at mas matatag ang daloy habang pinapawi rin ang pamamaga sa loob ng mga daluyan ng dugo. Aking mahal na kaibigan, kung pinapanood mo pa rin ang video hanggang sa puntong ito, tunay akong natutuwa dahil ipinapakita nito na talagang pinapahalagahan mo ang iyong kalusugan. Mangyaring iwanan ang numerong 1 sa ibaba sa mga komento upang malaman kong kasama ko pa rin kayo. Ikalawang sangkap, luya, ang natural na makina na nagpapanatili sa pagdaloy ng dugo at nagbabawas ng pamamaga. Kung ang bawang ay gumaganap ng papel sa pagbubukas ng daanan para sa maayos na pagdaloy ng dugo, ang luya naman ang pinagmumulan ng enerhiya na nagpapalakas pa lalo sa daloy na iyon. Sa resipeng ito, kailangan mong maghanda ng isang sariwang piraso ng luya na halos kasing haba ng iyong hinlalaki, binalatan at tinatad upang mailabas ng husto ang mga kapaki-pakinabang na compound nito. Sa loob ng maraming siglo, ang luya ay itinuturing na isang mahalagang gamot sa tradisyonal na pagpapagaling. Ngunit nang pumasok ang modernong siyensya, doon lamang lubos na naunawaan ng mga tao kung bakit nagtataglay ng ganong kalakas na epekto ang maliit na ugat na ito. Ang luya ay naglalaman ng gingerol at shogaol nga bioactive compound na tumutulong mag-relax sa mga kalamnan sa pader ng mga daluyan ng dugo, na nagpapataas ng dami ng dugong ibinobomba sa bawat tibok ng puso. Para sa mga lalaki, nangangahulugan ito na ang erectile tissues ay makakatanggap ng mas maraming oxygen at sustansya, kaya't mas epektibong mapapanatili ang tibay sa panahon ng intimasya. Hindi lamang nito sinusuportahan ang sirkulasyon. Ang luya ay itinuturing din na isang natural na pananggalaban sa pamamaga. Pagkatapos ng edad na 60, ang talamak na mababang antas ng pamamaga sa mga daluyan ng dugo ay madalas na tahimik na dahilan kung bakit humihina ang sirkulasyon, nawawalan ng elasticity ang mga daluyan, at bumababa ang sigla. Ang pagdaragdag ng luya sa iyong pang-araw-araw na gawain ay maaring makatulong na limitahan ang kondisyong ito. Pinapanatiling flexible at tumutugon ang mga daluyan ng dugo tuwing kailangan ito ng iyong katawan. Isang pag-aral noong 2018 sa Tarbiat Modares University sa Iran ang nakumpirma na ang regular na paggamit ng luya ay nagpabuti sa vascular function at nagpababa ng mga inflammatory marker sa mga taong may panganib sa cardiovascular disease. Ipinapakita nito na ang luya ay hindi lamang isang pampainit na pampalasa kundi isang tahimik na katulong na nagpapabuti sa pangkalahatang kalusugan mula sa enerhiya at katatagan hanggang sa sexual performance. Dagdag pa rito, Sinusuportahan din ng luya ang panunaw, tinutulungan ang katawan na mas mahusay na sumipsip ng masustansya mula sa ibang mga pagkain, nagpapalakas ng immunity, at nag-ambag sa regulasyon nga asukal sa dugo, isang salik na direktang nakakaapekto sa balanse nga hormon sa mga lalaki. Matapos buksan ng bawang ang daan at palakasin ng luya ang daloy ng dugo, ang susunod na sangkap ay nagdaragdag ng isa pang mahalagang ugnayan. Direkta itong nakakaapekto sa mga sex hormones na tumutulong mapanatili ang pagnanasa, lakas ng kalamnan, at tibay sa buhay mag-asawa. Ikatlong sangkap, sibuyas. Ang taga-protekta nga hormon at kaalyado nga daloy ng dugo. Sa resipeng ito, ang susunod na sangkap na kailangan mo ay isang katamtamang laking sibuyas, binalatan at tinatad. Bagamat madalas na itinuturing na karaniwang pagkain sa araw-araw na pagkain, ilan lamang ang nakakaalam na ang sibuyas ay naglalaman ng isang kayamanan ng masustansya na direktang nakakaapekto sa sigla ng lalaki. Ang pinakatampok na katangian ng sibuyas ay ang kakayahan nitong suportahan ang produksyon ng testosterone, ang hormon na gumaganap ng sentral na papel sa pagpapanatili ng libido, lakas ng kalamnan, kalidad ng erection, at pangkalahatang tibay. Ginagawa ito ngang sibuyas dahil sa mga antioxidant at espesyal na sulfur compounds na nagpoprotekta sa mga Leydig cell sa testes, ang mga mismong cell na responsible sa paggawa ng testosterone. Kapag ang mga cell na ito ay mahusay na naprotektahan, mas mapapanatili ng katawan ang mas matatag na antas ng testosterone na nagpapabagal sa mabilis na pagbaba na karaniwang dumarating sa pagtanda. Hindi lamang iyon, mayaman din ang sibuyas sa quercetin, isang natural na flavonoid na tumutulong magpalawak ng daluyan ng dugo. Nangangahulugan ito na kapag isinama sa bawang at luya, ang sibuyas ay lumilikhang isang synergistic effect na nagpapalakas ng sirkulasyon habang pinapanatiling aktibo at epektibo ang mga hormon. Isang pag-aral noong 2012 sa Tabriz University, Iran, ang nagpakita na ang mga lalaking umiinom ng sariwang katas ng sibuyas araw-araw sa loob ng ilang linggo ay nagkaroon ng makabuluhang pagtaas sa antas ng testosterone kasama ang pagbuti sa kalidad ng semilya. Bagamat nakatuon ang pag-aral sa fertility, ang mekanismo sa likod nito, pagbabalans ng mga hormon at pagpapabuti ng function ng daluyan ng dugo, ay eksakto kung ano rin ang nagpapahusay sa sexual na sigla at tibay. Higit pa sa intimasya, Tumutulong ang sibuyas na i-regulate ang asukal sa dugo, protektahan ang puso, at palakasin ang immunity dahil sa mataas na nilalaman nitong antioksidan. Nangangahulugan ito na sa pagdaragdag ng sibuyas sa formula, namumuhunan ka hindi lamang sa performance ng lalaki, kundi pati na rin sa pangmatagalang katatagan at pangkalahatang kagalingan. Ngayong nasuportahan ng sibuyas ang balanseng hormone, ang susunod na hakbang ay magdagdag ng sangkap na gumagana tulad ng isang switch na gumigising sa nervous system at nag-aapoy sa natural na instinct ng mga lalaki. Kaibigan ko, kung pinapanood mo pa rin ang video na ito hanggang sa puntong ito, salamat sa iyong pasensya sa pakikinig hanggang ngayon. Tunay kong pinahahalagahan ito. Mangyaring iwanan ang numerong 3 sa ibaba sa mga komento upang malaman kong hindi ako nagsasalita ng mag-isa. Ikaapat na sangkap, cloves. Ang natural na kislap para sa pagnanasa at tibay. Ang susunod na sangkap sa resipeng ito ay 10 tuyong cloves. Maliit sa sukat, ngunit sa daan-daang taon, ang cloves ay ginamit sa tradisyonal na medisina bilang isang halamang gamot upang pasiglahin ang pagnanasa at ibalik ang sigla. Ang natatanging katangian ng cloves ay nasa eugenol, isang natural na essential oil na parehong nagpapabuti sa sirkulasyon ng dugo at nagpapasigla sa nervous system, na ginagawang mas sensitibo ang katawan sa mga senyales ng kasiyahan. Kapag isinama sa bawang, luya, at sibuyas, hindi lamang sinusuportahan ng cloves ang sirkulasyon, kundi pinapahusay din nito ang sexual responsiveness na tumutulong sa mga lalaki na mapanatili ang arousal ng mas matagal. Bukod sa direktang epekto nito sa pagnanasa, ang cloves ay itinuturing din na isang banayad na adaptogen na nangangahulugang tinutulungan nito ang katawan na mas mahusay na umangkop sa stress at pagkapagod. Sa katanghalian at mas matandang edad, ang mental stress ay madalas na nagiging isang malaking hadlang na nakakaapekto sa kakayahang mapanatili ang sigla. Tumutulong ang cloves na malutas ang isyung ito na nagdudulot ng pagre-relax, focus, at ginhawa sa mga intimate na sandali. Isang pag-aral noong 2014 sa Aligarh Muslim University sa India ang nagpakita na ang clove extract ay makabuluhang nagpataas ng sekswal na aktibidad at tibay sa mga eksperimento sa hayop. Bagamat kailangan pa ng mas maraming pag-aral sa tao, pinatitibay ng resultang ito ang kung ano ang inilapat ng tradisyonal na medisina sa loob ng maraming henerasyon.
Ang cloves ay isang pangising para sa nakatagong sigla sa loob ng katawan. Dagdag pa rito, ang pampalasang ito ay nagdudulot ng maraming iba pang benepisyo. Pinoprotektahan ang kalusugan ng bibig dahil sa mga katangiang antibakterial nito, sumusuporta sa panunaw, at nagpapabuti sa pangkalahatang sirkulasyon sa pamamagitan ng epekto nitong pampainit. Dahil dito, nakakatulong din itong i-optimize ang nga epekto nga iba pang nga sangkap sa formula. At upang matiyak na hindi masasayang ang lahat ng mahahalagang sustansya mula sa bawang, luya, sibuyas, at cloves, ang susunod na sangkap ay magsisilbing gabay na tumutulong sa katawan na lubos na sumipsip at i-maximize ang pagiging epektibo ng buong halo na ito. Ikalimang sangkap, itim na paminta. Ang catalyst na tumutulong sa katawan na lubos na sumipsip nga sustansya. Sa resipeng ito, kailangan mo lamang magdagdag ng isang maliit na kurot ng giniling na itim na paminta. Maaring tila minimal ito, ngunit sa katunayan, ito ang elemento na gumagawa ng malaking pagkakaiba. Ang itim na paminta ay naglalaman ng piperine, isang bioactive compound na napatunayang nagpapataas ng pagsipsip at nagpapahaba ng aktibidad ng maraming iba pang mga sustansya sa katawan. Sa madaling salita, kapag naipasok mo na ang mahahalagang compound mula sa bawang, luya, sibuyas, at clove sa katawan, ang piperine sa itim na paminta ay nagsisilbing isang protektor na pinapanatili ang mga ito sa daluyan ng dugo ng mas matagal. Kaya't nami-maximize ang kanilang pagiging epektibo. Ito ang dahilan kung bakit kahit na isang napakaliit na halaga lamang ang kailangan, ang itim na paminta ay nagiging mahalagang piraso ng puzzle sa formulang ito. Ang mekanismo ng piperine ay medyo espesyal. Pinapabagal nito ang pagkasira ng ilang mga compound sa atay at bituka na nagpapahintulot sa mga antioxidant, flavonoid, at mga compound na sumusuporta sa sirkulasyon mula sa iba pang mga sangkap na manatili ng mas matagal. Isang kapansin-pansing halimbawa ay isang pag-aral noong 2013 ng Central Food Technological Research Institute of India na nagpakita na ang piperine ay nagpataas ng bioavailability ng curcumin sa turmeric ng hanggang 5. At siyempre, Ang epektong ito ay hindi limitado sa turmeric, kundi umaabot din sa maraming iba pang mga plant compound, kabilang ang mismong mga sangkap na ginagamit natin sa resipeng ito. Hindi dito nagtatapos, tumutulong din ang itim na paminta na pasiglahin ang digestive enzyme, pagbutihin ang good microbiota, at suportahan ang katawan sa paggamit ng mga sustansya mula sa pang-araw-araw na pagkain ng mas epektibo. Ito ang bumubuo ng mahalagang pundasyon para sa pangkalahatang kalusugan mula sa panunaw, sirkulasyon hanggang sa sekswal na sigla upang mapalakas ng tuloy-tuloy. Kapag natupad ng lahat ng sangkap ang kanilang mga tungkulin, darating tayo sa huling bahagi, isang natural na panangga na hindi lamang nagbabalanse sa lasa ng formula, kundi nagpapatibay din sa lakas na circulatory system. Ika-6 na sangkap, katas ng lemon. Ang panangga na nagpoprotekta sa mga daluyan ng dugo at nagpapalakas ng tibay. Ang huling sangkap sa formulang ito ay ang katas mula sa kalahati ng isang sariwang lemon. Hindi lamang ito nagbibigay ng isang nakakapreskong asim upang balansehin ang lasa. Ang katas ng lemon ay isa ring mayamang natural na mapagkukunan ng bitamina C, isa sa mga pinakamahalagang sustansya para sa pagpapanatili ng kalusugan ng mga daluyan ng dugo at cardiovascular. Ang bitamina C ay gumaganap ng isang kailangang-kailangan na papel sa pagpapanatiling nababanat at malakas ang mga daluyan ng dugo na nagpapahintulot sa kanila na tumugon ng may kakayahang umangkop kapag tumataas ang daloy ng dugo sa mga panahong kailangan ng katawan ng mas maraming enerhiya. Ito ay lalong mahalaga para sa mga lalaki dahil ang vascular elasticity ay direktang nakakaapekto sa kakayahang makamit at mapanatili ang isang erection. Dagdag pa rito, ang bitamina C ay nakikilahok din sa synthesis ng collagen, ang structural protein na nagpapatibay sa mga pader ng daluyan at connective tissues. Sa sapat na collagen, ang circulatory system ay nananatiling malakas at mas mahusay na lumalaban sa epekto ng pagtanda. Isang pag-aral noong 2014 mula sa University of California, Berkeley ay nagpakita rin na ang pag-inom ng bitamina C ay direktang naugnay sa pinabuting endothelial function, ang natural na kakayahan ng mga daluyan ng dugo na lumawak at umurong. Higit pa sa mga benepisyo sa sirkulasyon, Ang katas ng lemon ay mayroon ding mga katangiang detoxifying na tumutulong na linisin ang dugo at alisin ang mga free radical na tahimik na nagdudulot ng pamamaga sa loob ng katawan. Ang banayad na alkalizing effect nito ay higit na nag-ambag sa pagbabalanse ng panloob na kapaligiran ng katawan, sa gayon ay sumusuporta sa enerhiya at immunity. At ngayon, matapos mong maunawaan ang kapangyarihan ng bawat sangkap, oras na upang pagsamahin silang lahat. Sa susunod na bahagi, gagabayan ko kayo sa eksaktong paraan ng paghahanda at pagluluto upang mapreserba ang lahat ng aktibong compound at ma-optimize ang pagiging epektibo. Ang mahalagang hakbang na gagawing isang tunay na lihim na sandata ang formulang ito para sa kalusugan at sigla ng mga lalaki. Ikalawang bahagi, paano ihanda at gamitin para sa maksimum na epekto. Matapos maunawaan ang papel ng bawat sangkap, ang susunod na hakbang ay pagsamahin ang mga ito sa tamang sukat at wastong paraan ng paghahanda. Ito ay mahalaga dahil kung hindi tama ang pagkakagawa, maraming mahahalagang compound ang maaring mawala o mabawasan ang epekto. Mga sangkap na kailangan. Tatlong sariwang butil ng bawang, binalatan, tinatad, o dinurog upang mailabas ang allicin, ang pangunahing compound na tumutulong magpalawak ng mga daluyan ng dugo at magpabuti ng sirkulasyon. Isang piraso ng sariwang luya na kasing laki ng hinlalaki, binalatan at hiniwa o tinatad. Ang paghiwa sa maliliit na piraso ay tumutulong sa gingerol at shogaol na mas madaling matunaw sa tubig. Isang katamtamang laking sibuyas, hiniwa o tinatad upang mailabas ang mga kapaki-pakinabang na sulfur compounds at flavonoids para sa mga hormone at sirkulasyon. 10 tuyong cloves, pinanatiling buo upang ang kanilang eugenol oil ay unti-unting lumabas habang kumukulo. Isang kurot ng giniling na itim na paminta, mga 1,8 kutsarita, mas mainam na sariwang giniling upang matiyak ang maksimum na nilalaman ng piperine. Katas mula sa kalahati ng isang sariwang lemon, piniga sa isang maliit na mangkok at itabi, idadagdag lamang pagkatapos lumamig upang mapreserba ang bitamina C. 2 tasa ng tubig, mga 500 ml. Gumamit ng malinis na sinalang tubig na walang chlorine o impurities upang maiwasan ang pagbabago sa mga compound. Wastong paraan ng paghahanda. Ilagay ang bawang, luya, sibuyas, cloves, at itim na paminta sa isang kaldero na may 500 ml na tubig. Ilagay sa kalan. Pakuluin ng bahagya sa katamtamang init.
Kapag bahagya ng kumukulo, hinaan ang apoy at hayaang kumulo sa loob ng 10 minuto. Pinapayagan nito ang mga compound na unti-unting mailabas nang hindi nasisira ng mataas na init. Pagkatapos ng 10 minuto, patayin ang apoy. Hayaang lumamig ng mga 2 minuto. Pagkatapos ay salain upang makuha ang likido. Sa wakas, idagdag ang katas ng lemon habang medyo mainit pa ang halo, hindi masyadong mainit upang mapreserba ang bitamina C na madaling masira sa mataas na temperatura. Paano gamitin ng epektibo? Dosis. Uminom ng 250 ml bawat serving, katumbas ng isang katamtamang baso. Pinakamainam na oras. Sa umaga ng walang laman ang tiyan para sa pinakamabilis na pagsipsip, nagpapalakas ng sirkulasyon, at nagsisimula ng enerhiya para sa araw, 30,45 minuto bago ang intimasya. Sumusuporta sa pinabuting daloy ng dugo, lumiliha ng mas malakas na physiological effects kapag kailangan. Dalas ng paggamit. Gamitin ng tuloy-tuloy, isang beses sa isang araw. Inaasahang resulta. Pagkatapos ng ilang araw, isang mainit na pakiramdam sa katawan, tumaas na enerhiya, at mas mahusay na sirkulasyon. Pagkatapos nga 2,3 linggo, kapansin-pansing pagbuti sa tibay, sigla, at kumpiyansa sa intimasya. Maliit na mga tip upang i-maximize ang epekto. Iwasang magdagdag ng masyadong maraming bawang o paminta dahil maari itong magdulot ng pangangati sa tiyan. Ang mga taong may sensitibong tiyan ay dapat uminom pagkatapos kumain upang maiwasan ang discomfort. Maari itong itago sa refrigerator hanggang sa 24 na oras, ngunit pinakamainam na inumin ng sariwa upang mapreserba ang mga compound sa kanilang pinakaaktibong anyo. Sa paraan ng paghahanda at paggamit sa itaas, hawak mo na ngayon ang isang kumpletong formula siyentipiko, praktikal, at ganap na natural upang suportahan ang siglang lalaki at pangmatagalang kalusugan, aking kaibigan. Kaya napagdaanan na natin ang buong formula mula sa bawang, luya, sibuyas, cloves, itim na paminta hanggang sa katas ng lemon. Ang bawat sangkap ay may sariling papel at kapag pinagsama, lumilikha sila ng isang kumpletong sistema nagbubukas ng daluyan ng dugo, nagpapabuti ng sirkulasyon, nagbabalanse ng mga hormona, at nagpapalusog sa natural na sigla para sa mga lalaking higit sa 60. Ang mahalagang mensahe na nais kong iwan sa inyo ay ito. Walang formula ang isang magic na lunas sa isang gabi. Ang kalusugan at performance ay dapat itayo ng may pagkakapare-pareho, siyentipikong mga gawi, at isang malusog na pamumuhay. Isipin ang inuming ito bilang isang kasama sa paglalakbay na iyon, isang tapat na kaalyado na tumutulong sa iyo na makaramdam ng mas bata, mas malakas, at mas may kumpiyansa araw-araw. Kung nakita mong nakakatulong ang video ngayong araw, huwag kalimutang mag-subscribe at i-on ang notification bell para hindi mo makaligtaan ang susunod na mga siyentipikong tip na ibabahagi ko. Iyon din ang paraan ng pagsuporta ninyo sa akin upang patuloy na magdala ng mahalagang nilalaman sa komunidad. Hangad ko sa inyo ang mabuting kalusugan, kagalakan, at kumpiyansa sa buhay. Makita-kita tayong muli sa susunod.